Welcome to my vlog. Ayan. Ibidyohan ko lang tong mga tanim nila dito. Cauliflower flower at saka ano. Cauliflower flower ba to or ano siya. Ang dami oh. kamatis oh. Halo-halo na. Kamatis. Kamatis. ah, cauliflower at saka ano broccoli yan may mais sila o oh. uy harvest naman dahil mais ang siya pula mustasa may dahon sibuyas o oh. ay oh Shamander. Uy, patra ka punuan yang shamander kita nom. reminder guys ala lettuce oh lettuce sibuyas dahon ito naman dito ano to broccoli or paparihan na magod silag dahon ang broccoli o guan oh kani mo siguro ay ang ah, kato mo ikuan oh broccoli kani mo cauliflower niyo Hmm. Against the light na siya. Kunting garden ni Kunting garden ni tatay. Yan ang kamatis. Kamatis! Hmm. Ano pa ito dito? Atsal.

na laki nga variety si siya main deer yan o oh, namula ka dag o kay bay na kong kamatis na dagang kayo o oh. cauliflower at saka broccoli pero parihala na silag dahon di ay yan thank you for watching guys